Ah, yes. Oh, wait, wait. Okay, scissors the picture first. Ito na. How much?
$5.
Five. Ah, gusto ko sana ng curry curry, kaya lang para kasi ano, baka hindi magustuhan ng panlasa ko. Kaya parang mas safe to kasi wala siyang mga sauce, diba? Thai basil at saka wala, feeling ko lang. Yung location ng capsule na nabook ko, located siya sa ano, sa mga nightlife. Puro bar yung mga nandito. Ayan, oh. Pero puro mga Pakistan, Indian yung mga nakikita ko. Diba? Para siyang Eastwood sa Pilipinas. Pero ang maganda sa location, malapit sa MRT, parang nasa gitna siya. Super inom yung mga ano, mga afam.
How do you stick? You gotta stick to your test as kind of organic.
Ayan.
You can take your time on your surface. You don't
Party-party sila all the way. Tapos hanggang din pa. So, lalakarin ko pa siya. Pero malapit na lang, malapit naman na.
Ano? Kala ko kung ano, nakakagulat. Malapit naman na yung ano, dalawang actually yung way, isa dun sa kabila, isa dito. Pero ito kasi yung unang araw ko na hinahanap ko yung capsule, dito ako ano dumaan. Ayun. Actually, gusto ko sana pumunta sa ano, sa Art Science ng gabi kasi nga may nakita ko mga post sa Facebook, yung mga lightnings. Kaya lang, yun nasa malapit na ako, nasa Helix na ako, I decided na bumalik na kasi feeling ko anong oras na kasi noon eh, mga 11 o'clock na, eh baka wala nang mga masyadong pailaw. Kaya sabi ko balik na lang ako. At saka sobrang sakit na talaga ng paa ko. Yung paltos ng bawat paa ko, grabe. Eto na, nasa highway na ako ng South Bridge. Diba? Tapos, meron pa palang ano, parang code dun sa main door. Kasi sabi nila pag 11 PM na daw, sinasara na daw nila yung nilalock na daw nila yung pinto. Pero, ano, sa mga tulad ko, syempre, na gala, super gala, may code. So yung card na binigay naman nila sa akin, nakalagay naman doon yung code. Kaya ayun, medyo malapit na, nakakapagod. Tapos iinit ko, magdi-dinner pa lang ako. Iinit ko pa to. Ayan, malapit na. Oh, may tao pa rin, no. Si Kuya. Ito na, nandito na. Ayan, pasok na. Hi. May kinausap na akong guest na very, very late sa baba. Ayun, kala ko Filipino kasi mukha siyang Filipino, pero Chinese. Nasa baba siya. So, eto, lalapag ko muna to dito kasi iinit ko siya. Then pupunta muna ako sa room para kunin yung tubig. So, kailangan iwan yung sapatos dito. Shit, ang sakit ng paa ko. Ayan. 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 Ayan.
Ay, mami. Oh, tulog na yung mga kasama ko. Iinit ko na. Yung mabaho. Ang baho na. Ang baho ng microwave. Ang baho. Okay. Ay. Kuha na din ako ng tubig. Ito kasi sa baba ako kakain. So, tonight ay mamayang umaga, plano ko, yung itinerary ko is pumunta ng Universal Studio, then Sentosa, or try ko din mag Sentosa Cable Car kasi dun din na siya. Pero hindi pa ako nakapag-book ng ticket. Sa Klook, iniisip ko kasi na mag-book na lang ay bumili na ng ticket on the spot sa Universal Studio. Pero iniisip ko kung mas mahal ba or parang almost the same lang naman. Okay. Iniisip ko kung magra-rides ba ako doon kasi ako na naman mag-isa. Pero ay, mahalaga makapag-picture-picture ako doon. So, ayun yung iniisip ko. Pero try din natin tomorrow kung makapag-rides tayo. Ang sakit ng paa ko. Parang ang sarap magpamassage ng paa. Pagdating ko talaga sa Pilipinas, magpapamassage talaga ako. Oo, ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Ang sakit sa paa. Ang sakit. Bababa na ako.
Regarding sa immigration. Bye-bye. Kain na ako.